Dito, nung unang dating namin dito, <laughs> talagang masaya. Nag-dive pa nga kami dyan, oh, sa ano na yan, yung yelo na yan, snow na yan, oh. Nag-dive pa kami, lumalangoy pa kami niyan. Pero ngayon, bihira na lang kami makakalabas ng bahay. Kasi oras na day off, tinatamad. Nasa bahay lang, mas gustuhin pang manatili sa bahay kaysa sa maggala-gala, maglalakad ng ganito kalamig. Yung pinakamalamig na na-experience ko dito is nagre-range ng minus 25. Yun ang pinakamalamig na na-experience ko dito. Yung tipo bang yung ano mo, yung balat mo ay parang may ano, may tumutusok na karayom. Oh, may tumutusok na karayom yung balat. Grabe. Sobrang lamig na niya. Dahil sa lamig, <laughs> isang mga bata hindi na, wala nang ganang lumalabas. <laughs> Oh, yun. <laughs> Tayo lang ang sinisipag ngayon. Actually guys, matagal ko ng plano to na ano, gumala-gala man lang dito. Kaya lang ngayon lang natuloy. Dahil talagang tinatamad ako pag lumabas. So, ayun. Nagtatambay-tambay muna tayo dito. Pampalipas ng oras. Kasi medyo maaga pa naman. Bukas pa yung pasok natin, Lunes. So ito yung parking nila dito. Masaya dito pagka ano, summer kasi maraming batang naglalaro. Ngayon lang to ano kasi ano nga, winter. <laughs> So ito yung pine tree. Yan, buhay na buhay. Yan lang ang ano na buhay. So ipahinga muna tayo rito. Ito yung children's park na dito.
Nandito tayo ngayon sa lugar ng Canada na napakalamig. Minus 25 ang temperature dito pag ganitong winter. Yan ang pinakamalamig sugod so far na aking na-experience. Grabe guys. So ngayon magkwentuhan muna tayo dito kung ano na nga ba yung status ng mga immigrant worker ngayon dito, no? Alam nyo ba guys na malaki na ang pagbabago ngayon. Simula nung dumating kami. Ayaw na nila ng mga immigrants na wala pang status dito. Kini-temporary cut na nila ngayon ang pag-issue ng permanent residency at ang LMIA para sa mga TFW, no? Oh, tinanggal na nila guys. Kaya hindi na ako <laughs> makapag-recommend sa inyo na maganda mag-apply dito kung saang agency kasi ngayon nag-close na sila. So kami nga, maging kami mismo ay mahihirapan ng isalba yung sarili namin para sa ano, sa pag mandatory uwi sa Pilipinas pagkatapos ng kontrata. So palapit na yung kontrata naming matapos at sana ay may ibigay pang magandang pagkakataon ng aming company na ma-renew kami. So sa ngayon guys, dasal-dasal lang muna tayo ngayon dahil mahirap ang sitwasyon namin ngayon dito. Wala pang kasiguraduhan na kami ay magtagal dito sa aming kinaroroonan trabaho ngayon, no? So guys, abang-abang lang tayo kung ano yung magiging update. Sana magbago yung batas ngayon at i-open na yung pagkuha ng LMIA para makapag-renew na yung aming company sa mga workers na gusto nilang i-renew, no? At magiging benefits naman tayo sa ganyang mga batas na kanilang ipapatupad. Sana nga, sana darating yung time na makakuha tayo ng ating permanent residency dito. Sana lang biyayaan tayo, no? So, keep on praying lang tayo. Walang imposible kung si Lord ang magbigay ng opportunity, no? So yun guys, pauwi na ako sa aming apartment. Yan, yung kulay puti na yan, no? Nasa harapan natin ngayon. Yan yung apartment namin. Sa tanang buhay ko, ngayon lang ako dito nakaka-rent ng ganito ka eksklusibong apartment. <laughs> Pero grabe din yung aming binabayaran. Sa kwarto pa lang, 22,000 per month.
Grabe. Plus excluded pa ang ano doon, internet, kuryente at saka yung insurance sa bahay. So wala, ganito talaga ang buhay guys. Walang libre dito. Lahat bayad. Masaklap pa. Ang lalaki ng mga tax na pinapataw sa amin na kailangan mong babayaran. So yun, uuwi na tayo dito sa aming bahay. At tapos na yung ating paggala-gala. So dito, makapagpahinga na rin. Nandito na kami. Dito na pala ako. So salamat guys sa inyong panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod kong mga vlog.